Magandang araw mga kayorme. Yan, ha? Kasi pag-usapan po natin sa araw na ito ay tungkol po kay Yorme Isko Moreno Domagoso. May nagsasabi po kasi na bumaliktad na daw po ako at nabayaran na daw po ako ni Sam Verzosa. Hindi po totoo yun. Ako po ay wala pa po yung ibang mga vloggers, no? Ako po yung unang-unang, halos unang-unang vlogger na nagsabi na mananalo na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Okay? Eh yung iba, malapit lang po sa kanila, no? Nagano nga po ako eh, no? Nag-message po ako sa isang vlogger na malapit daw kay Yorme Isko Moreno Domagoso kung pwede pong umattend ng meeting o kaya naman ng ano, hindi po ako pinansin. Siguro maliit lang po tayong channel. Pero hanggang ngayon, isa po ako sa naniniwala na magiging mayor uli si Yorme Isko Moreno Domagoso, no? Kung very consistent. Trinay lang natin na i-vlog si Sam Verzosa, ano naman, no? Good points lang naman. Wala namang ano, kasi naniniwala din naman si Yorme Isko Moreno Domagoso na walang siraan. So, ba't po tayo maninira? Something like that. Eh, ano naman po, no? Eh, syempre, maliit lang po tayong channel. Hindi rin ho tayo baka pinapansin ng ibang mga vlogger o si Yorme Isko Moreno Domagoso, baka hindi tayo pinapansin. Pero ano naman, very consistent naman tayo until the end of the election period. Eh, Yorme Isko Moreno pa rin tayo at sinasabi natin sa ating mga kamag-anak dyan sa Maynila. Marami-rami din po yun, ha? Mga dati nating estudyante dyan sa Maynila, marami-rami din po yan. At saka ang ating mga kasama sa trabaho dati, marami-rami din po yan. Okay? At very consistent naman po tayo na talagang ano yun, no? Eh, ngayon, pagkwentuhan po natin, no? Welcome po sa video natin na ito. Ako nga po pala si #WokwithLan. Sana po ang attainment po natin, no? Sana makakuha po tayo ng 100,000 subscribers, no? Ngayon, pagkwentuhan po natin, no? Welcome sa video natin ngayon na puno ng mga kwento, inspirasyon at totoong kwento tungkol kay Yorme Isko Moreno Domagoso. Narinig mo na ba yung sinabi niya? Hindi ko babatuhin ng kritisismo ang kalaban. So bakit po ako binabato? No? Huwag niyo po akong batuhin, no? Nagkataon lang na i-vlog po natin si Sam Verzosa, pero there's nothing wrong with it. No? Hindi ko po ini-endorso si Sam Verzosa bilang mayor ng Maynila. Maliwanag po tayo doon, no? Ano kaya ang ibig sabihin nito, no? Leadership ba ito na hindi nangaaway o diskarte lang sa politika? Sa susunod na mga ilang minuto, mga kababayan ko, no, mga kaibigan, mga kayorme, mga katropa, aalamin natin kung bakit si Yorme Isko Moreno Domagoso ang hinintay natin sa politika. Mula sa kanyang rags to riches story hanggang sa mga nagawa niya sa Maynila. Kaya i-like mo na yan, i-subscribe at i-hit ang notification bell. Huwag kang magpapahuli, kabayan. Hey, alam mo ba na si Francisco Moreno Domagoso o mas kilala nating bilang Isko Moreno Domagoso o Yorme Isko Moreno Domagoso, hindi nagsimula sa marangyang buhay. Okay, lumaki siya sa Tondo, Maynila, kung saan ang almusal niya minsan ay pagpag. Yung mga tira-tirang pagkain na kinukolekta mula sa basura, di ba kadiri? Pero nagawa niya yon, nakain niya yon. Pero hindi siya nagpapaapi sa kahirapan. Naging basurero, pedicab driver, at artista hanggang sa naging mayor ng Maynila. Ano ang sikreto niya? Diskarte, sipag at puso para sa tao. Dito natin makikita na hindi siya yung tipo na magmalaki o mangbash ng iba para umangat. Focus niya, trabaho niya. Sorry, may <laughs> lumalsik yata. Guys, kung ikaw si Yorme Isko Moreno Domagoso noon, anong gagawin mo para makaahon? I-comment mo naman dyan sa baba. Maraming salamat ha. Fast forward tayo sa 2019. Nanalo si Yorme Isko Moreno Domagoso bilang mayor ng Maynila. At sa loob ng ilang taon, binago niya ang itsura ng Maynila. Linis dito, linis doon, mula Divisoria hanggang Luneta. Tinanggal niya yung mga illegal vendors pero binigyan ng alternatibo. Ginawa niyang world class ang mga ospital tulad ng Ospital ng Maynila at nagpatayo pa ng housing projects para sa mahihirap. Pero ang tanong, bakit hindi siya nangaaway ng kalaban kahit maraming tumutuligsa sa kanya? Sabi niya, trabaho muna bago politika. Ano sa tingin ninyo? Tama ba tong style niya? Okay, tingnan mo muna natin, no, yung mga achievements niya sa Maynila. No, yung paglilinis ng Maynila, di ba? Nilinis niya ang mga lugar katulad ng Quiapo, no? Distrito po ito ni ano ha, ni Chua, no? Huwag na po natin iboto yung mga congressmen diyan, no? Si ano po yung sa District 1, huwag na po natin iboto 'yan, no? Ano 'yan ni Tambaloslos. Okay? Edukasyon, libreng supplies at uniform sa mga estudyante. Kalusugan, modernisasyon ng mga pampublikong ospital. Saan ka ba, di ba? Guys, kung ikaw ang mayor, ano ang uunahin mo sa Maynila? Sabihin mo sa comments.
Ngayon, pag-usapan natin yung sinabi niyang hindi ko babatuhin ng kritisismo ang kalaban. Sa mundo ng politika na puno ng batuhan ng putik, bakit ganito ang style ni Yorme Isko Moreno Domagoso? Isa siyang dating artista, kaya marunong siyang magmalasakit sa imahe niya. Pero higit pa ron, gusto niyang ipakita na kaya niyang manalo ng hindi nang-aapi. Tama naman po yan. Halimbawa, noong kampanya, hindi siya nang-aaway ng ibang kandidato. Focus niya, ipakita ang plano niya, pero effective ba ito? O baka naman masyadong mabait si Yorme Isko Moreno para sa maruming laro ng politika? Ano sa tingin nyo? Okay, Team Isko ka ba o Team Debate? I-type mo sa comments, Isko o Debate. Siyempre, hindi naman perpekto si Yorme Isko Moreno Domagoso. May mga tumutuligsa sa kanya. Sabi ng iba, masyado siyang ambisyoso. Mula mayor diretso sa presidential candidacy noong 2022. May nagsasabi rin na hindi sapat ang nagawa niya sa Maynila para sa national stage. Pero ang sagot niya, hindi ko sila babatuhin ng kritisismo. Trabaho ko ang magpapakita ng totoong ako. Ano sa tingin ninyo? Tama ba siyang hindi sumasali sa word war o kailangan niya ring magmalakas para ipakita ang tapang niya? Kung ikaw ang magiging advisor ni Yorme Isko Moreno Domagoso, ano ang sasabihin mo sa kanya? I-share mo sa comments, kaibigan. Sa ngayon, April 5, 2025, no? Tahimik si Yorme Isko Moreno pagkatapos ng 2022 elections. Pero hindi ibig sabihin na tapos na ang laban niya. May mga, ay ito na po talagang sumasabak na po siya sa politika, tumatakbo pong mayor, no? Ngayon ay mas malakas, mas handa. Ano kaya ang susunod niyang mga hakbangin pagkatapos niyang maging mayor? Babalikan, lilinisin niya kaya ang Maynila o mas mataas ang posisyon target niya? At sigurado hindi siya ang tipo na magpapatalo sa kritisismo, gagawa siya ng paraan para patunayan ang sarili niya. Guys, saan mo gusto makita si Isko sa 2028? Mayor ulit, senador o presidente? I-comment mo yan. At yan ha, ilang minuto ng paglalakbay natin kasama si Yorme Isko Moreno Domagoso mula sa pagpag sa Tondo hanggang sa pagpapaganda ng Maynila. Isa siyang leader na hindi nang-aaway, kundi nagtatrabaho, mga kababayan. Salamat sa ating panonood sa mga kayorme, mga kamaynila dyan. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa mas maraming ganitong content. Ano ang natutunan mo tungkol kay Isko Yorme Isko Moreno Domagoso ngayon? Sabihin mo naman yan sa comments, kababayan at kaibigan. At kita tayo sa susunod na mga videos natin tungkol kay Yorme Isko Moreno Domagoso at sa mga iba't ibang mga politiko at topics dito sa ating channel. Abangan natin ang susunod na kwento ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Mabuhay po kayo lahat. God bless you all.